Magdiwang ka, Bulakenyo! Magalak ka ng lubusan, Baliwagenyo! Ngayong Marso 11 taong 2025, dito sa Basilica Minore at Parokya ng Inmaculada Concepcion, Katedral ng Malolos ay ipinagdiriwang ang ika-63 guning taong pagkakatatag ng ating Diyosesis ng Malolos. Kasabay rin ng pagdiriwang na ito ay ang pagtatalaga sa mga bagong Cappellani di Sua Santita o mga Kapelyan ng Santo Papa. Ito ay ginawad ng kanyang kabanalan Papa Francisco sa 6 na pari sa Diyosesis ng Malolos ngayong taon ng Hubileyo ng Pag-asa. Kasama rin dito ang ating minamahal na kura paroko ng ating Pandiosesis na Dambana at Parokya ng San Agustin, Reverendo Monsignor Narciso Santiago Sampana. Kasama rin sina Reverend Monsignor Dario V. Cabral, Reverend Monsignor Florentino S. Concepcion, Reverend Monsignor Leocadio P. de Jesus, Reverend Monsignor Javier M. Joaquin, at Reverend Monsignor Domingo M. Salonga. Mga kabatingaw, alam niyo ba na ang ating simbahan sa pamamagitan ng Santo Papa ay nagtatag ng mga parangal para sa mga pari bilang pagkilala at pasasalamat sa kanilang paglilingkod, pagpapahalaga at pagmamalasakit sa ating inang simbahan at sa pagiging mabuting huwaran sa sambayanan? Sila ay tinatawag na Monsignor. Ang salitang Monsignor ay nanggaling sa wikang Italiano na Monsignore, na ang ibig sabihin ay Panginoon ko. Ito ay isang marangal na titulo na ginagamit upang tawagin ang isang pari na nakatanggap ng isang partikular na karangalan mula sa Santo Papa. Kaya magdiwang tayo mga Baliwagenyo sapagkat kasama rito ang ating minamahal na kura paroko ng ating dambana, karangalan ng ating dambana at ng ating diyosesis, karangalan nating lahat. At sa ating mga bagong monsenyor, kasama ang ating kura paroko, asahan po ninyo ang aming panalangin sa inyo sa tulong at patnubay ni San Agustin. Nawa ang maalab na paglilingkod ninyo sa Diyos at kanyang bayan ay umunlad ng lubusan para masundan siya ng kapakumbabaan at kabanalan. Halina at magalak at magpuri sa Diyos ng may pasasalamat. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at kailanman. Mula dito sa Malolos Cathedral, ako po si Matt Estrella at ito ang Batingaw Updates.